How I lost 5 million in online gambling. So kung gusto nyong malaman kung paano ko natalo ng halos 5 milyon just because of online sugal, watch till the end of this video. Well, I'm super duper afraid to create this video, but baka maging help. So it started in 2021. Online sabong in a money app. So I have no idea kung paano siya laruin. So nakikinood ako dun sa mga kasama ko sa bahay. Hanggang sa sinubukan ko na siya. At dahil nga wala akong alam, namimili lang ako ng color blue or color red. So meron or wala. So kung ano yung feeling kong lucky color, yun lang. Kasi wala talaga akong alam sa mga manok. So habang tumatagal, feeling ko nagiging expert na ako. So kung dati ang tinitingnan ko lang yung color blue and red, ngayon tinitingnan ko na kung sino yung mabilis yung paa, sino yung mahaba yung paa, sino yung maliksi kapag pinapagtuka sila. So to cut the long story short, naging addict ako sa sabong. So ilang buwan ko rin siyang ginagawa and then halos umabot ng 600K yung talo ko. And then after no, nagkaroon ng issue yung mga sabongeros. So tinanggal dun sa money app yung online sabong. So, I was very thankful kasi no choice kundi stop kasi wala na eh. So, sabi ko, "Oh my God, Lord, you saved me." Kasi tinanggal na siya kasi ang laki na natatalo ko, 600,000 almost. So, kahit di pa ako nakakabawi ng 600K, okay lang kasi natanggal na siya. And imagine you have the sabungan at the tip of your fingers kasi nasa online app lang siya. So, matagal na wala yung online sugal sa mga money app natin hanggang sa one day, meron akong isang friend na nag-message sa akin, nanghihingi siya ng 500. Take note ha, hindi hiram, hingi. Sabi niya, "Sendan mo naman ako sa GCash ng 500." Sabi ko, "Aanhin mo?" Sabi niya, "Pangpahiyang lang kasi magbibingo ako." Sabi niya, pampahiyang daw kasi nanalo daw siya kahapon. Tapos ngayon daw parang natalo siya. So, babawiin daw niya yung nanalo, na panalunan niyang 30K. And sabi niya pa sa akin, "Try mo din mag-cash in ka kahit 200 lang." Not knowing na bago niya pa i-introduce sa akin yung bingo, eh, nagsusugal na ako ng sabong. So, walang nakakaalam that I gamble, but I gamble a lot, malala as in. So, yun nga, na-provoke ako ng friend ko na mag-cash in. So, I cashed in 20,000. And then, bumili ako ng card na tigpa 500 and in-all in ko yun. So, nanalo ako ng 76,000. So, beginner's luck, kumbaga, sa pagbabalik sa sugal. And doon na nag-start yung pinakamadilim na journey sa buhay ko. So, yung una kong talo sa sabong na almost 600K, naging 1M siya, kakabingo ko. Hanggang sa syempre ako optimistic, umiral yung pagiging optimistic ko. Sabi ko, "Ah, baka hindi ako pang bingo." So, lumipat ako ng slot. And alam nyo ba, in just a span of 2 months, natalo ako ng almost 2 million.
So, ito yung time na may pageant ako, papunta akong Thailand and mag-isa ako sa condo. So, di ako makafocus sa training kasi ang gusto ko lang talaga pumindot ng pumindot, as in. So, di ako nanalo sa Thailand, tapos talo pa ako sa sugal. So, optimistic ako again. Sabi ko baka yung mga natitirang pera ko pa mapangsugal ko lang. So, ang ginawa ko, bumili ako ng house and lot dito sa Zambales for my ate. And then, bumili ako ng lot dun sa pinagtayuan ko ng kubo. And bumili rin ako ng isa pang lot na riverside na gagawin kong resort. So, after investing dun sa mga bagay na yun, parang nahanap ko yung peace ko. Naging tahimik ako, hindi na ako naggagamble for 6 months, I think. Hanggang sa na-meet ko na naman yung isa pang kalaban. Yun yung tinatawag nating trigger. So yun nga, almost parang 6 months ako hindi nagsusugal. Hanggang sa nagkainuman kami magkakaibigan. And then napagkwentuhan lang about, oh yun nga, online scatter, ganyan. And then ako, bumida pa ako na, oh my gosh, I quit sugal na. Parang 6 months na akong gambling free, ganyan. Quit na talaga ako. Tapos one time, maglo-load lang sana ako sa GCash. Tapos parang may bumulong sa akin, "Be, mag-cash in ka." So nag-cash in agad ako ng 20,000. After that, nanalo ako ng 40K kay Papa Zeus. So sabi ko, okay, favorite na kita, Papa Zeus. And first time lang din yata nangyari sa gambling life ko na nag-control ako. So after ko makuha yung 40K, nag-stop na ako. So again, umiral yung pagiging optimistic ko na naman. Sabi ko, okay, nanalo ko kahapon ng 40K. Ayan na yung goal ko. Everyday, 40K lang. Kapag nananalo na ako ng 40K, tama na yun. So kinabukasan, nanalo ako ng 40K. Tas kinabukasan, nanalo ulit ako. Doon na pumasok yung panibagong kalaban, si Labis. Sabi ko, shit, kaya ko yung 40K a day. So gagawin kong 50K a day. So ang goal ko na is to beat yung self ko kasi nananalo ko ng 40K for 3 consecutive days. So sabi ko, okay, taasan natin. Kailangan 50K. So one time, yung puhunan kong 20K, wala pang 5 minutes, naubos agad siya. So nag-cash in ako ng 40K. Parang wala pang 10 minutes, naubos ulit. Hanggang sa nag-cash in ulit ako, tapos naubos ulit siya. So all in all, yung mga panalo ko nung mga nakaraan, na-cash in ko lang siya ulit. Kasi nga, labis, labis, labis yung kagustuhan mo na manalo. Hanggang sa history repeats itself, kakabawi ng kakabawi, parang sobrang imposible ng makabawi. So kung sabi ko kay Papa Zeus, favorite ko na siya, ngayon hate na hate ko siya. So sabi ko, okay, lipat tayo. Naging Baccarat queen naman ako. And sabi ko, mas madali dito kasi dalawa lang yung pagpipilian, banker and player. Dito mas naging seryoso yung lahat kasi yung gaming app, nakakonekta na siya sa bank account ko. So every time na QR code lang yung isascan mo, makakash in na siya dun sa gaming app. So kung titingnan yung transaction history nung gaming app ko, para siyang nireregla kasi kulay red ang kulay ng deposit. So puro ako deposit, deposit, deposit. Wala akong nawi-withdraw.
Tapos dumating pa sa point na yung bank account ko nalilimit na siya. So tatawag ako dito sa friend ko, "Jonas, Lexa, transfer nyo nga ako kasi limit na ako." Since ako nga to, hindi nila ako nahihindian. Siguro nahiya sila na wag, wag, ganyan. So ako naman, tinatransfer nila. And then pag di na ako limit, itatransfer ba ako sa kanila, tapos dadagdagan ko na lang. Hanggang sa naging ganun yung routine namin, magpapatransfer ako, tapos magdadagdag na lang ako. Tapos, eto na yung part na nag-open ang eyes ko to stop na talaga. Dito ko na-realize na I've met evil in the form of gambling. Kasi natuto akong magsinungaling. Like, sasabihin ko sa mga friend ko, limit na ako. Pero yung totoo, wala na talaga akong pang-cash in. Naging makapal yung mukha ko. Kung dati hindi ako marunong maningil ng mga may balance sa akin ng mga distributor. Ngayon, mini-message ko na talaga sila, tapos kinukuha ko na, naniningil ako. And ito yung worst kasi I know that evil is there. Mag-isa lang ako sa kwarto noon, sobrang dilim. Mag-isa lang ako habang hawak ko yung phone ko, nakaharap akong ganyan. And then I bet all my 100K in Baccarat. Nasabi ko talaga kay Jesus na, "Tang-ina naman eh, ba't ayaw mo pa kasing ibigay?" And after that, I cried and I prayed. I prayed it all to God and I said sorry to God. Kasi sobrang naging selfish ko, sobrang naging yabang ko sa sarili ko na pinaniwala ko yung sarili ko na kaya kong ipanalo lahat. Hanggang sa ako mismo nalunod na ako sa sarili ko. Imagine, 2021 I started, wala pang mga social media influencer na nagpo-promote ng sugal, pero na-impluwensyahan ako with just, sendan mo ako ng 500, pampahiyang lang. How much more ngayon na budgeted na and advertised na tong mga sugal na to. Ginawa ko tong video na to for a realization na tumigil ka na. Alam kong nahihirapan ka, alam kong nanghihinayang ka sa lahat ng mga napatalo mo. Tanggapin mo na na hindi na kayang bawiin pa lahat ng yon. Oo, ikaw, quit this gambling now, quit this evil now. I just want you to know na hindi pa huli ang lahat para sa'yo. You know, for you to start over, mas importante yung pamilya mo, mas importante yung sarili mo. Dahil makakabawi ka ulit, makakabangon ka ulit kung titigil ka na ngayon. And you know now, I would admit that because of my impulsiveness and because of the bad decisions, I am struggling. Struggling in a way na meron akong mga dapat isettle na hindi ko nasisettle. I am in debt and I have debt. And ngayon ko nafe-feel yung mga consequences ng mga pagsusugal na ginawa ko before. Now, I'm in debt with my manufacturer. I'm in debt with my friend Lexa and Jonas. And why am I saying this? Simply because alam kong gaya ko, meron din sa inyo na nagkautang-utang na, nagkalubog-lubog na, nagkabaon-baon na dahil sa sugal.
Pero mga be, gaya ko, kikilos, babangon. Yung mga nawala, sisikaping ibalik. Huwag kang mawala ng pag-asa kasi kaya mo pa. Hindi ko napigilan gumawa ng video kasi ang dami kong kilala na unti-unti na ding nalulunod. Pero ito na yung salbabida na magsasagip sa'yo at magpapaalala sa'yong tama na, tumigil ka na. Tumigil ka na para makapagsimula ka ulit. Salamat.